Ito nga yung unang araw ngayong taon ng twenty twenty-four at niyaya ko nga ang aking mag-ama na maglakad dahil maganda naman yung panahon, mainit, medyo mahangin nga lang. Okay din ito para kay Sarah na simulan ang taon na medyo busy ang ating katawan. So dito nga, tinas nga ni Lane kung susunod ba si Sarah sa kanya. Pero ang ending ang nasunod ay ang bata. So wala na nga kami dyan nagawa kundi sundan na nga lang siya dahil alam niya talaga ang papunta sa park. Dahil nga madalas nga kami dito kaya nasa sa ulo na nga ni Sarah yung mga pasikot-sikot at ilang daan dito malapit sa amin. Hindi nga masyado okay ang pakiramdam ni Papa Lane dahil nga masakit yung tiyan niya dahil nga kahapon. Marami kasi siya nakain at nainom siguro dahil doon kaya nga naging masama ang pakiramdam ng kanyang tiyan. Inignore niya na nga laang yung sakit na nararamdaman niya dahil nga gusto niya nga kami samahan ni Sarah sa paglalakad dahil sabi niya nga unang araw ito ng taon kaya dapat daw ay sama-sama nga kami. At napansin ko nga dito yung bagong install ng camera at tinanong ko nga dito si Lane ay para saan ang camera na yan, bakit kailangan i-install dito. Sabi niya nga is marami nga kasing vandalism na nagaganap dito sa park at pinagbabawal nga yun. So after nga namin doon sa kabilang park ay nagpunta nga kami dito sa pumping water. Alam nyo guys, Alam nyo ba guys, pagdating sa mga water system ay napakahusay ng mga Netherlands. Kahit nga napapaligiran ng tubig ang bansang Netherlands ay nagawa nga nila na tambakan ng mga lupa at pagkaroon ng pwesto ng daluyan ang mga tubig. Dati kasi guys ay madalas binabaha ang Netherlands. Pero dahil nga sa eksperimento at kagalingan at katalinuhan ay nagawa nila ito ng paraan. Isa nga pala ang Netherlands sa pinakamalaking produksyon ng mga gulay at prutas dito sa Europa. At sa mga oras ng iyan guys, after nga namin sa playground ay napagpasyahan na nga namin ni Lay na umuwi na nga. Dahil isang oras kalahati rin kami naglakad at naglaro. At tama na yon at enough na yon para sa amin at para na rin kay Sarah dahil alauna na nga nan.